Magandang hapon po, Tatay Rolando.
Hapon din po.
Inirereklamo po ninyo yung nanay ng isang bata na sinita ninyo. Ano po ba yung nangyari, tatay?
Eh, yung bata, natutulog po kami.
Ay,
Kasi sinakal po ako eh.
Ano kasi ma'am, sir, sinakal.
sinakal!
Opo.
Kaya umano yung boses.
Yun po, ang nangyari po dyan, una, nakahiga po ako. Tapos po, nagbagsakan po yung mga tuyong sanga ng mangga doon sa bubong namin, tsaka yung mga bunga.
Opo.
Lumabas po ako, nakita ko may bata po ron sa taas. Sinaway ko, sabi ko, bumaba ka dyan, baka mahulog ka, mamamatay ka.
Opo.
Dahil bata pa po eh, siguro mga 9 years old pa po yung bata.
Okay.
Tapos po, nagdatingan yung, yun nga po, mga bumugbog sa amin.
Nanay.
May bata po doon sa puno ng, anong puno ng mangga.
Mangga po. Opo.
Nasa taas ng mangga, sir.
Okay, so sinabihan ninyo na bumaba siya doon, baka mapahamak siya.
Baka mamatay siya.
So ano nangyari? May ibang nakarinig, kaya biglang may nagsidatingan.
Nagdatingan po yung kanyang nanay at saka may tanod, tsaka yung nag-aaral po ng criminology, yung Reynaldo Bumbot.
Okay. Okay, so tatlo, no? Yung nanay nung bata, as ang bilis nung tanod, ha? Nakarating agad. Isang tanod at isang estudyante.
Opo, pinalo pa nga po ako dito. Tapos inawakan yung kamay ko. Nakaliyad na po akong ganun sa may bintana namin.
Dahil lang sa sinita mo yung bata.
Opo. Pero meron pong unang nangyari dyan, yung tatay po niya, sinuntok din po ako sa ilong.
Okay.
Nireklamo ko po sa barangay, hindi naman kami pinansin. Sabi nga nun, 15 araw daw. Pagkatapos po ng 15 araw, wala na pong nangyari.
Kailan po nangyari yung unang insidente na yan?
Yung...
1918 ay 2018 pa yun, sir. Oo, hindi ho kami
2018 pa, yung
Opo.
na ano ng ano, ng
unang naging So masasabi ba natin na may alitan yung pamilya nyo dun sa pamilya ng bata?
Wala po. Yung tatay po siguro, interesado po doon sa tinitirahan namin lupa na sila magbabahay.
O, teka lang, so kapitbahay nyo rin sila, no?
Opo.
Okay. Wala namang awayan dun kung sino tunay na nagmamayari ng lupa. Interesado lang sila.
Interesado po, may may-ari po ng lupa kasi dati pong daang hari yan, dinadaanan po ng sasakyan, tapos nakuha po ng barangay.
Okay. Pero tatay, no, nasabi nyo kanina, sinakal kayo.
Opo.
Ano pang ginawa sa inyo? Ano po yung mga natamo ninyong mga injury?
Ito po, meron po akong ano eh, yung injuries dito sa kamay ko. Masasakit pa po yung katawan ko kasi binugbog nga po ako eh.
Bali, dito po sa larawan, mga kapatid, punong-puno po ng pasa at sugat po yung kamay po ni tatay.
Malalang mga pasat itong mga nakikita natin ngayon, Shari, no?
Bali, ang nanakal po kay tatay ay ito pong si Reynaldo Labago Bumbot Jr. Ito po yung sinakal si tatay. Ang nanuntok po kay tatay ay si Jerry Labago, na isang barangay tanod po.
Opo. Opo.
Ng barangay Bayog po ba? Tama po ba?
Opo, opo.
Ma'am Jelly, kayo po yung nanay nung bata na sinita ni Tatay Rolando, tama po ba?
Yes po, sir.
Ayan.
Ako po yung nanay po.
Opo, Ma'am Jelly, bakit naman umabot sa ganito?
Ganito po kasi, sir, yung nangyari. Yung anak ko po, umakyat po sa mangga. Tapos, sabi ng pinsan ko, kasi tatlo sila nasa taas, dalawang bata at saka isang pinsan ko po. Nagkuha po sila ng mangga kasi ibebenta po kasi malapit na po yung pesta dito sa amin, ibebenta po sana namin. Eh ako naman po, nasa kusina po ako nila mama. Yung anak ko po, di ko po alam, nasa taas pala, umakyat po pala siya. Tapos naririnig ko na lang po na pinagmumura niya na po, tapos sinabihan niya, bumaba ka dyan, papatayin kita. Yun po yung sinasabi niya. Eh, yung pinsan ko naman po, sa taas, bumaba, sabi niya, eh, Jelly, yung anak mo, binubundol sa taas ni Lando daw, sabi niya. Ganun po yung nangyari. So ako naman po, siyempre nanay po ako, yung anak ko po, ba't niya gagananin? Kasi po, yung ibig sabihin ko po, apo niya yan. Kung gusto niyang sawayin ba, sawayin niya na lang, hindi yung aabot na mumurahin niya yung anak ko, tapos pagbabantaan niya ng papatayin niya daw po. Eh ako naman, siyempre nanay po ako, nagalit po ako. Yung mama ko po, nandun po sa kusina. Narinig din po niya na yung mag-asawa na yan, nagwawala na po sila. Pinagbabato po nila yung anak ko ng bato sa taas, binundol po niya ng kawayan sa taas. Eh, yung akin lang po, paano po kung nahulog yung anak ko? Yun po yung inaano ko sa kanila, paano kung nahulog yung anak ko, yung taas ng mangga? Tapos, ang ginawa po ng mama ko, dinala niya po yung anak ko doon sa malapit sa kanila. Sabi ng mama ko, bakit palagi niyo na lang inaano yung mga bata? Kung gusto niyong saktan, ito oh, sabi ng mama ko, saktan niyo yung apo ko. Eh ako naman po, nandun, nakikita ko po, sabi ko, sumunod po ako sa mama ko, sinabihan ko po, sige, ipakita niyo sa akin kung paano niyo, sabi ko, sasaktan yung anak ko. Ganun po. Eh, bigla po akong sinugod ni Auntie Sayong po. Bigla niya po akong sinugod. Tapos, umilag po ako, natumba po siya. Nung pababa na po ako, papunta na po ako sa...
Sino po yung sumugod, Ma'am Jelly?
Siya, si Auntie Sayong po yung sumugod sa akin po.
Ang sayong ba si Ma'am Rosario
Nanay Rosario po.
Opo, opo.
Laudino?
Si Auntie Sayong po yung unang sumugod sa akin. Inilagan ko po siya kasi yung mama ko po, sabi sa akin na, huwag mong patulan kasi senior citizen yan, huwag mong patulan.
Oh, tama naman.
Hinahawakan niya po ako. Sabi ng mama ko, huwag mong patulan yan kasi senior citizen yan. Yun po, di pababa na po sana ako. Naramdaman ko na lang po, sinasabunutan niya po ako. Yung damit ko po, kinalmot-kalmot niya, pinunit-punit niya po. Tapos, paano po, eh wala po akong bra.
Wala po akong brang suot, ma'am, kasi pag umaga po, nagbebenta po kasi ako ng halo-halo, ma'am. Piniprepare ko po muna yung mga binebenta ko pong halo-halo doon.
Sige. So, ang sinasabi nyo ngayon, Ma'am Jelly, sina Nanay Rosario ang nagsimula. Sinabunutan ka, kinalmot ka, ganon.
Opo. Opo.
Ilang taon ka na ba, Ma'am Jelly?
34 na po ako.
34 years old. Kasi kasama ko ngayon dito sa studio si Nanay Rosario. Okay? Kasi alam mo, minsan ha, pag umaabot kasi sa korte yung mga yan, yung mga judge naman tinitignan kung yung capacity ba, at least yung physical strength ng mga parties, kaya ba niya talaga na saktan ang isang ibang party at yung ibang party ba hindi na kayang depensahan yung sarili niya in that case. So in this case, sinasabi mo ba na parang wala kang laban? Wala kang naging laban dito kay Nanay Rosario? Ilang taon na po kayo, Nanay?
73 po, sir.
73 years old?
Pinagtulungan po nila akong dalawa, ma'am. Sir, pinagtulungan po nila ako. Marami pong nakakita dito.
Pinagtulungan kayo ng isang ng 73 years old at ng isang 76 years old. Ano yung naging mga sugat mo or galos nyo, Miss Jelly?
Po. Kalmot po at saka sinuntok po niya ako sa likod. Nakatalikod po kasi ako, sir. Ganun po kasi. Ganito po yung nangyari. Pababa na po ako noon. Tapos, bigla pong hinagdot ni Auntie Sayong yung damit ko. Pinunit-punit niya po. Eh ako po, wala po akong suot na bra. Dinipensahan ko po yung <laughs> kasi makikita, makikita po ako. Ay, ang dami pong tao kasi nag-aayos po sa barangay ng ano, mga bandaretas kasi magpepesta nga po.
Pinapakita ngayon sa amin ni Tatay Rolando yung kanyang mga naging sugat. Okay? Kung maintindihan ko sana kung may mga kalmot lang, ganyan, no? Na talagang ang sinasabi mo, eh, tinakasan mo na lang yung kanilang pag-aamok. Pero bakit naman umabot sa ganito? Ano, tingnan mo, Shari? Grabing mga pasa yung nangyari dito kay Tatay Rolando at hindi na nga halos makapagsalita kasi nasakal daw.
Kulay. Kulay violet, no?
Mr. Reynaldo, magandang hapon sa'yo.
Opo.
Kaano-ano niyo po si Jelly, Ma'am Jelly?
Magandang hapon. Kapatid ko po.
Kapatid niyo po siya. So, Reynaldo, kasama ka ba dun sa mga nanakit dito kay Sir Rolando?
Opo. Nung nakita ko pong sinasaktan nilang dalawa si ate, bigla po akong gumanti sa kanila. Tinulak ko po si Uncle at saka ayun na po yung sinasabi nilang sinakal ko.
Sinakal niya talaga.
Okay. Pero ano po ba yung nakita niyong ginagawa kasi nila doon sa inyong kapatid?
Sinasabunutan po si ate at saka ikalawang beses po sinuntok yung likod ni ate.
Mm.
Kaya po,
Ilang taon na to si ano?
Sinungaling yan.
Reynaldo.
yun po, tumugod po ako. Tinulungan ko lang po si ate.
Ilan taon na daw po kayo, pinapatanong po ni attorney?
21 po. Opo.
Bakit hindi mo na lang naisipan na paghiwalayin yung dalawang matanda at yung kapatid mo?
Hindi po siya nagpapaawat, sir.
Mhm.
Nagwawala siya.
Marami pong umawat sa kanya, hindi po siya papigil.
Sinungaling.
Tatay, ano pong masasabi niyo doon sa sinasabi ngayon ni na Sir Reynaldo at ni Ma'am Jelly na
Yun po yung nangyari.
Wala pong umawat sa amin.
kayo daw po yung nauna?
Ang nangyari po dyan, bigla na lang nila akong sinugod, sinakal ako doon sa may bintana ako, nakaganyan ako, nakaliad na po ako. Tapos si Jerry, hawak-hawak ako, pinagsusuntok nila ako sa tiyan. Yun
Oo, kasi
Sa kamay.
lang pong masasabi ko.
ganito kasi ha, ang pag ganyan kasi siya, Vincent, pag sinasabi nila kasi ang depensa ng mga to eh defense of a stranger or defense of a relative. Kasi kapatid pala niya si Miss Jelly. Pero dapat yung ginawa mong pagdepensa ay naaayon lang din dun sa nakikita mong harm. Okay, so kumbaga, kung ang nangyayari lang naman ay sabunutan, ang depensa dun is itulak mo lang siya papalayo para mapaghiwalay sila.
Hindi, sir.
Pero to the point na kailangan mo siyang sakalin, hindi na commensurate yung ginawa niyong pagdepensa.
Sinapak-sapak niya po siya sa likod. At yun na po yung pagsugod ko.
Sinungaling ka.
Inaawat namin. Ayaw kasi paawat. Kaya yun, tinulak ko po.
Tapos sinakal mo na, sir.
Opo.
Okay. So, nasan po dun yung pag-awat?
Ha?
Inaawat ko po yun.
Oo.
Kaso ayaw niya po paawat. Kaya tinulak ko po. At saka yun na po, tinakal ko.
Sinakal. Oh. Pero ganito ha, tatay.
Kumuha po siya ng itak at sinabihan niya pa po akong papagtirikan kita ng kandila. Yun po, papatayin kita, papagtirikan kita ng kandila. O, dinoro-doro pa ako.
Ba yun? Nanay, tatay, sinabi niyo po ba yon?
Hindi.
Di po, sinungaling ka.
Opo.
Huwag ka magsinungaling.
Wala. Ako pa yung sinungaling.
Siya pa ang dumuro.
Ako pa po yung sinungaling.
Magsabi ka lang ng totoo.
Siya pa ang dumuro sa mister ko.
Marami po yung
Sabi niya,
Ikaw pa ang
nakarinig.
matagal ka na namumuro sa akin.
nagturo sa akin na dinuro-duro mo ako.
Matagal ka na namumuro sa akin, sabi niya.
Binaliktad mo na po.
Hindi ako nagbabaliktad. Totoo ang sinasabi ko. Dinuro-duro mo ako, sinakal mo ako sa bintana.
Marami po ang nakakita dito, marami po ang witness dito.
Ay, nako.
Kahit po si Kapitan na andyan, yung mga barangay official nandun din po, inaawat ka po.
Wala. Huwag mo idamay si Kapitan dahil huli na dumating si Kapitan.
Pumunta po kayo dito, magtanong-tanong kayo sa mga tao dito.
Walang aano Jilly dyan kasi kayo, ano talaga kayo dyan ng mga tao dahil mga puro kayo may mga katungkulan ng mga ano ninyo.
Huwag kang ganyan, ante, huwag kang magsinungaling kasi matanda ka na.
Sundalo, kaya kayo malalakas ang mga loob ninyo. Isipin mo ang tatanda namin, gaganunin mo kami.
Matagal nyo na kaming pinapalayas dyan.
Wala kayong mga respeto.
Wala kayong respeto sa matatanda.
Matanda ka na po,
Dadalawa lang kami dyan na matanda, wala pa kayong respeto sa amin. Gusto
Opo, wala nga kayong kaibigan dito kasi ang sasama ng mga ugali nyo kahit mga tambay sa waiting shed.
mong lumayas kami dyan dahil kayo magbabahay doon sa lupa na tinitirahan namin.
Mag-aamok ka, lalabas ka, may dala kang gunting, may dala kang sundang, mga ano, mga hamon ka sa mga tambay, hindi ka naman inaano, mambabato ka ng bato.
18 taon na kami dyan sa bahay namin, ma'am.
Gunting, magdadala ko ng gunting.
Tanong-tanong po kayo dito sa mga tao po, kung anong klaseng mga tao sila, kaya po ganyan yung...
No.
Tapos magpupunta kayo dyan,
Tinuturuan nyo
Baliktad talaga.
Okay.
yung mga tao dyan.
ako pa nga yung sinuntok mo.
Kap Mabini, Umabot na po no dito sa tanggapan ni Senator Raffy yung away dyan sa inyong barangay.
Opo.
Meron na po ba kayong ginawang investigasyon dyan? Ano po ba yung talagang nangyari dyan?
Eh, inano ko sa barangay para mag-usap sila. Pero inano ko muna ng 5 araw bago ko sila pagharapin.
Yan ang bubong namin.
Ang kaso lang, hindi sila Kuya Lando sa Ate Sayong sumipot.
So nakaschedule na po kayo dyan ng paghaharap ng mga parties. Tama po ba?
Opo.
Sinama nyo ba doon yung inyong tanod? Itong si Mr. Jerry Labago?
Oo, tatlo sila.
Oh, by the way, ano po yung naging partisipasyon nitong si Jerry Labago? Ba't nandun siya nung panahon na to? Parang ang bilis nung pagpunta ng tanod doon.
Kasi yung waiting shed na yan, ayan ang karamihan nag-i-standby. Malapit sa bahay ni Ate Sayong, malapit ang bahay ni Mama ni Gili.
Okay.
At saka tapat ng simbahan. Nagkataon na nag-aayos ng banderitas para sa pista.
Base po sa inyo, Chairman, sino po ang may mali po dito, Chairman?
Para sa akin, wala ko sa kanilang pinapanigan dahil lahat sila kamag-anak ko. Si Ate Sayong, pinsan ko yung naging kalaban niya, pamangkin ko rin. Pamangkin ni Ate Sayong. Pagpunta na namin sa pulis, tatlo sila nandoon. Lahat sila nagpa-blatter. Sabi ng pulis, hindi ito maayos. Kailangan bigyan mo, dalhin sa barangay. Tatlo sila. Di sabi ko, sir, bibigyan ko muna ito ng 5 araw para pagharap-harap nila, malamig na ang mga ulo nila dahil sa nangyari. Ang kaso lang, hindi sumipo sila Tisayong. Nag
Sumipot ho kami, Kapitan.
Lipat kami.
Sumipot kami, kayo ang wala dyan.
35 minutes kami naghintay sa inyo.
5 minutes, oo, kuya. Di ako,
35, hindi 5.
35 minutos.
may pinuntahan lang ako. Kaya ang usapan natin, ala NEM, alas 8, nandun na kayo.
Alas 9.
Pagdating ko, wala na kayo.
9 talaga, 9, nandoon kami.
Okay.
9:30,
Sige,
Eksakto alas 9.
umalis kami.
ganito po ang gagawin natin dyan. Okay? So, pag gustuhin po talaga ninyo magsampa po ng kaso dito sa mga nangyari dito,
Opo, opo. Opo. Pati itong tatay.
Opo.
dahil kayo po ay magkapit-bahay, kailangan pong natin ng certificate to file action. Ang mag-i-issue po niyan is yung barangay. So, nung ipinatawag po ng inyong chairman, daluhan po natin, titignan po ng inyong lupon, ng inyong chairman, kung meron pang tsansa na kayo po ay magkakaayos.
O, sige.
Okay? Pero kung talagang wala na, Doon po, no? Doon po tayo magsasampa ng kaukulang reklamo.
Tatay, ito po magiging gitna lang po kami. So napag-alaman po natin, tatay, na kaya po pala nahawakan din po nung isa sa mga nirereklamo po, yung 2x2, dahil nung una paglabas nyo daw po, ay kayo daw po ang may hawak ng 2x2. Tama po ba?
Wala po.
Wala ho, ma'am. Hindi ho to.
Wala po.
Si Jilly ang may dala ng 2x2.
Si Dili ang may dala na 2x2.
Ang sabi ko sa kanya, ano, papatayin mo ako yung asawa ko. Sige, ako ang patayin mo, ako ang patayin mo. Ngayon, ang ginawa niya sa akin, tinulak niya ako, natumba ako.
Ayan.
Pagtayo ko, hinaltak ko yung ano niya, blouse niya. Pagkatapos, hila-hila ako ng nanay niya. Nung naalaala ko yung asawa ko, pinagtutulong-tulungan na doon. Nakaganon na doon sa bintana. May humahawak dito, may humahawak. Tapos sinasakal siya ni Rinaldo Bombot. Pagkatapos, may sumusuntok sa tiyan niya. Tapos, ano siya ni Jerry. Sinuntok na siya ni Jerry, pinalo siya. Nakakuha siya ng kawayan, pinalo rin niya si Jerry. Kaya yan, parang nagtanggol na lang siya sa sarili niya. Ganun po ang nangyari, sir.
Okay.
Nasa iisang compound lang po ba kayo?
Oo, nandito ho kami sa may ano.
Meron po ba tayong mga witnesses dyan nung nangyari po yung mga pangyayaring yan?
Sir, wala akong magwi-witness sa amin kasi ang mga tao doon, hawak nila lahat.
Wala naman.
Kasi may kapangyarihan yung mga yan eh.
Tinuturuan yan, yung ano na yan, yung sumuntok sa akin.
Yan tatay nila, pag nalalasing yan, sinasabi sa amin eh, hindi niyo ako kaya, sabi niya.
Nandito po.
Kaya ko kayong pasukin dyan sa bahay niyo, patayin ko kayo.
Nandito po ang medical legal ko niyan.
Pag nalalasing yan, yan si Ronnie Bombot. Ganyan ang ginagawa niya sa amin.
Miss Jelly?
Yung masasabi ko lang po, sinungaling po siya. Alam po ng mga tao dito, lahat po ng nakakita, hindi ko kaano-ano po, makakapag-testify po kung anong talagang nangyari.
Wala.
Sinungaling po yan, ma'am.
Wala.
Oh, sir, wala pong mga kaibigan yan dito kasi ang sasama po ng ugali.
Wala talagang magtitestigo sa amin dahil puro napakainuman niya yung
Lahat po ng mga tao dito,
Tinuturuan yan eh.
mga ano niyan.
mga kalaban niya, kalaban niya.
Oh.
Kasi po, kahit nga po yung mga tambay lang po sa waiting shed, pag nalalasing po yan, nagdadala po siya ng ano, itak.
Nako, binaliktad. <laughs>
Hinahamon niya, nagdadala po siya ng gunting, pinantututok niya sa mga tambay dyan, hindi naman po siya inaano.
Baliktad naman. Hmm?
Kaya po wala po silang mga kaibigan dito.
Okay.
Yung suntok niya po sa akin dalawang beses, ang sakit po hanggang ngayon.
Oh?
Marami pong nakakita.
Sige.
Malakas ang tunog ng pagsuntok niya sa akin.
Okay. Ganito ha.
Kahit po yung ano dito, barangay official dito.
Ma'am Jelly.
Bunganga, oh.
Opo, opo. Narinig po namin, no, yung sinabi nyo, Ma'am Jelly. Ngayon, ang malinaw na lang sa amin is mayroon po kayong version, may version din po si Tatay Rolando at Nanay Rosario. Ngayon, kung porsigido po silang magsampa ng kanilang kaso, eh ang procedure naman po dyan, eh dadaan muna kayo sa barangay. Pero ang masasabi ko lang, if kung talagang itutuloy po ninyo ito, eh syempre yung mga kwento po ninyo, eh kailangan po natin ng supporting evidence, no? So dapat meron po tayong mga, kung mas makakabuti kung may mga testigo po tayo, mga ganun, para naman mapalakas, no? Kasi at this point in time, it's your version against the version lang po nung kabila. Ito po, yung mga dokumento na pinakita po ninyo, ito, Lalo na tong mga pasa-pasa po ninyo, malinaw po na may nangyaring injury po sa inyo. Ha?
Opo.
So, kung gusto nyo po talaga no, na sampanan ng kaso itong sina Ma'am Jelly, Reynaldo at si Jerry Labago, karapatan nyo po yon, ha? Pero kailangan po nating dumaan muna dun sa barangay.
Opo. Opo.
So, Shari, i-coordinate na lang natin kay Chairman Joaquin para mag-issue ng panibagong notice sa kanila, mag-schedule kung kailan po yung susunod ninyong paghaharap.
Opo.
Opo.
And syempre po, tulungan din po namin kayo kung meron pa po tayong mahanap po na witness na pwede pong makatulong po sa atin. Ito po yung medico legal po ninyo, sapat na rin po yan na ebidensya po. Okay po.
Kasi sir, natatakot na rin po kami bumalik.
Takot na rin po kami bumalik doon.
Baka anuhin din kami niyang, papatayin kami niyan.
Baka papatay kami niyan.
Matindi yan.
Opo, ino-coordinate na rin po namin sa PNP po ng Motiong Samar po yung seguridad po ninyo para hindi na rin po muna sila makalapit.
PNP.
Gayon din po kay Kap Mabini po, yung Barangay Protection Order, papa-filean po natin para hindi po sila makalapit. Okay po.
Sige po.